Itong black na to, konektado sa CDI. Kaya pag naglagay ka dito sa battery, automatic magkakasupply ng 12 volts yung CDI andar. Sige, baklasin natin dito.
So, Rusi po 125. So, bigla na lang daw namatay, mga idol. O ngayon, so sinadsad lang dito sa shop, mga idol, para mapacheck sa atin. So ngayon, tignan lang natin to kung battery operated ba siya o primary operated CDI.
Tinanong natin kung battery operated na. So, naka-battery operated na. Ngayon, pag susi mo dito, walang lumalabas na kuryente. So, ang ginawa lang dito, renekta. Sige. Pre, start. Sige natin. Okay, start, start, start. Okay. So, ngayon, ay tama yung connecting rod, oh. Connecting rod, okay. So, ngayon, saan siya rinekta? So, dito lang yan. Ayun. Dito. Sa may fuse. Tapos, ayun, sa battery. So, nagrekta lang po. Ngayon, pag tinanggal to, mamamatay pagkarekta niya. Ayun. So, pag tinanggal dito, manggagaling dito sa accessory sa may fuse, nilagay sa battery para umandar lang. Pag tinanggal to, mamamatay, pero may battery. Ah, okay, wala rin supply. Ayan. Pag nilagay mo dito, andar. Pre, neutral light. Susi mo, Eben. Walang neutral pag susi.
Wala, iba.
Sige.
Kaya mo. Tuloy ako ito maka...
Ayun. Flasher, so wala rin. Ayun. So, pwedeng susi sira nito o kaya naputol yung linya nito, accessories. Kasi once na rinekta mo dito, itong black na to, konektado sa CDI. Kaya pag naglagay ka dito sa battery, automatic magkakasupply ng 12 volts yung CDI andar. Sige, baklasin natin dito. Tignan po natin muna yung susian. Kasi pag susi mo, i-on mo yung mga flasher, wala oh. Pre, dikit mo, Eben. Dikit sa positive yan, sa positive. O pag dikit doon, ayun oh, sunog flasher. Okay? So, ibig sabihin, walang pumapasok dito sa ignition switch. Headlight, baklasin mo. Babaklas muna natin yung headlight. Sige pre, bitaw na. Okay? Kaya pag tinatanggal mo yung renekta, so magaling naman yung gumawa kahit papaano pangsadsad. Papunta dito sa shop.
Pwede balo na yun.
Oo. Okay. So, testingin natin dito yung susian nito, yung pure black tsaka pure red. Alin dito yung problema? Kung putol lang ba ang wire o sira yung ignition switch. Okay, oh. Dito tayo. Okay. So, dahil positive ang hinahanap natin, matik, ang test light sa negative. Testingin natin kung nagana yung test light sa positive ng battery. Okay, good. Nagana. Dito tayo, accessories. So, yung susian, ignition switch.
Tignan ng ignition switch, hanapin yung pure black tsaka pure red. So, ayan. Yun. So, ngayon, tignan natin kung may pumapasok dito na 12 volts. Ito yung positive na to, nanggagaling mismo sa battery. Okay. So, meron. Good. So, ibig sabihin, good yung linya ng battery papunta sa ignition switch. Tignan na yung pure black. So, ito na yung accessories. Dito natin malaman kung buhay ba ang ignition switch o patay na. Okay. So, patay muna natin susi yan. So, ngayon, subukan natin i-on. Okay, so nag-on siya mga idol, oh. Okay? So, pag dito, pakita mo. So, pag on mo ng ignition switch, sige. So, sabay din na ilaw ang test light. Okay? So, magandang senyales to. Ibig sabihin, goods ang ignition switch. So, ibig sabihin yan, so hindi gagastos agad si idol dito sa ignition switch. So, pagdating dito, meron. Pag on mo nga, ayun. So, pagdating dito, pure black, so wala. Okay? So, bakit di umilaw yan? So, malamang sa malamang, kakakurba to, putol dito, wire accessories. Oh, flashlight, oh. Tingnan natin dito. Hanapin mo dito yung wire na pure black. So, putol ang linya nito. Ayun oh, ayun oh, napansin nyo mga idol, oh. So, ginalaw pa lang natin, umilaw na siya, oh. Hindi naman nakadugtong to. Okay? Pre, sige, start. Start. Huwag mong galawin yung manibela. Sige, start mo lang. O, ayan o, mandar ha. Diretso natin yung manibela. Kung hindi namatay ito, okay? O, hindi namatay. Ibig sabihin, ayun, o, sige. Wala na, okay? Oo, wala na. O, clear. Sige, pre, good. So, clear nga po. So, dito na putol yung wire. Okay? So, buksan na natin dito. O, yun o, pagkurba mo, umiilaw, oh. Okay? O, sige, o, dito, buksan natin. So, naputol dito yan. Accessories. So, walang kailangan bili na pyesa dito. So, hindi ka kailangan bumili ng ignition switch, CDI, o ano pa man yan. Putol lang wire nito. Sandali, kuha tayo ng tape. Gunting. So, gupitin na natin, no? Ano na po yung wire? Kusangsang na yung wire, mga idol, oh. So, palitin na yung harness nito. O, ayan po, oh. <laughs> Ayan, oh. Ayan po, mga idol, oh. So, ito yan, confirm. Ito yung accessories. Ito yung mga gagaling sa ignition switch, ayun, oh. Yung pag-on mo. Alright. So, yun lang po. So, anong gagawin dito? Dudugtungin lang natin to ng wire na magandang klase, automotive wire, oh. So, kunin na natin dito mismo. Tapos, saan sa mismong nag-loose o naputol. 100% natin yung pagkakontak niya, magandang klase.
Balik na la, par, eh.
Huwag.
Magkano pa dyan, par?
So, hanapin natin dito yung pinagputulan niya. Ay, dami pang putol, oh. Matanda, ayan, ayan, yung mga idol, oh. So, ito po yung linya. Okay, so dugtong lang natin ito sandali. Sige. Ayan po, so dugtungin na natin dito, mga idol, oh. Ayan, tama-tama, automotive wire, oh. Kung may panghinang pa dito, mas maganda eh. Naubos lang yung lead natin, mga lodi. So, ano na lang natin ang maganda. Dugtong na lang natin ang secure. Tapos electrical tape. Tapos dugtong natin dito. Ayan, so dito siya nag-asin, oh, mga idol, oh. Ayan na, ayun, oh. Oh. Kaya lost contact. Kaya pag nililiko mo kanina, maandar siya. Ayan, oh. Accessories, kanipis lang, oh. Unlike dito sa automotive wire na lalagay natin, solid, oh. Ang laki, oh.
Yo.
Okay. So, pagdugtong dito, ayan po, so umilaw na yung flasher. So, matic to, kahit ikorba-korba mo to, hindi na to mamamatay. Hindi na rin to maglo-lost. Okay, mga idol, oh. Testingin muna natin bago natin i-organize ulit yan. Balutin ng mabuti. Sige, start. So, ngayon, na-andar na to kahit hindi na natin to isasabit. Sige, start. Yun, oh, mandar, oh. Ayan, kahit iliko-liko na natin to. Ayan po. So, hindi na siya mamamatay. Okay. O, ngayon, patayin natin sa ignition switch. Okay, so namatay na. Sige, pre, start ulit. Na, hindi na kailangan lagay yung nakarekta, ah. Yun, oh. Okay. So, ganun lang po kasimple, mga idol, oh. Pare, goods na? Okay, so, oh, yun lang po, oh. So, si idol, wala man binili, umandar na. So, ayan po. So, Delyung Works po. Sharing is caring, napaka-basic lang mag-troubleshooting.
Lamang ang may alam, mga idol. So, share na po ang ating video na to.